Hello world! Hello mga kapamilya! Kamusta po kayo? Kamusta ang bagong taon niyo? First time ko ulit sasakay ng M R T matapos ang napakatagal na panahon. Last time na sumakay ako ng M R T, siguro may isang taon na nakakalipas. So ngayon tatry natin ulit makakay, sumakay. Tignan ko kung ano yung mga nabago sa protocols nila. So tara, samahan niyo ako. Okay, dito tayo dumaan sa may Farmers Cubao. So tignan natin kung ano na yung mga nabago sa M R T, guys. So, kailangan ko na ng temperature. Ayan, kailangan mag-log. Inspection, guys. Inspection ng bag at ng gamit. Ayan, ready na natin ang ating... Okay, so for the longest time, ito naman natin, contact tracing, temperature, then sa matinding security ang dinaanan natin bago tayo makapunta sa platform ng M R T. At si Kuya, nagmamadali. Okay.
At dapat yung face shield nyo nakababa. So kanina nasa tako kasi nakataas yung face shield ko. So tama naman, dapat talaga naka, nakababa ang face shield. So ayun. Uh, maluwag sa loob ng M R T. At hindi ganun karami yung tao kumpara ng mga usual na na nung hindi pa, wala pang pandemic. So sobrang sikip, tayuan. Ngayon napakaluwag. Pati sa inupuan pa ng So ayan, eto. Akyat tayo sa pinakatuktok ng M R T Quezon Avenue. Sa tatawid tayo ng daan. Sa kabilang daan yung A B S C B N. So, yun guys, lakad-lakad. Actually, magandang exercise to. Tagal na kami nakakapag-gym. Kaya ngayon agad hinihingal na ako. <laughs> Mag-e-elevator ba tayo? Or hagdan? Hagdan na lang siguro. Abot na lang ko na ang A B S guys. Tower ng A B S. Konting lakad pa. Dalawang hagdan na lang. Finally, nandito na tayo sa baba. Pagod ako din. At nagutom. Dahil ayoko naman dumating sa opisina ng pawis-pawis. Kaya, gagawin natin, magta-tricycle tayo. Hindi ko na kaya maglakad ng init. <laughs> Magta-trike na tayo guys. Esguerra Gate lang siya. Yeah.
And we are... Sorry naman, guys. <laughs> Mahangin eh, mahangin. And we are finally here sa aking workplace, sa aking pinakamamahal na A B S C B N. So, ngayon, nagsisimula pa lang ang araw para sa akin. Dahil simula pa lang ng trabaho. Ay. Dahil tapos na ang holiday season, guys, siguro dapat na ring alisin na natin ang mga pangdekorasyon. I hope lahat ng mga hiling, lahat ng mga prayers ng mga kasamahan natin sa T V Patrol ay matupad. So sana balikan natin yan sa susunod na taon kung, kung natupad naman ba yung mga hiling ng karamihan sa mga kapamilya natin sa T V Patrol. So sa ngayon, bye-bye na sa ating Christmas wall. So ayan guys, sinave ko yung sa akin. So actually, it's not more of a Christmas wish, but um, it's just a note to myself, ika nga. Live, laugh, love. Ayan. So yun. Huwag na tanungin kung bakit. Basta yun na yun.